Magligpit na tayo, guys. Magligpit na tayo, gabi na. Ligpit tayo. Gabi na talaga. Matumal ang binta. Ligpit na tayo. Ito, dami pang ligpitin. Ligpit tayo, magligpit. Magligpit na tayo sa ating maliit na tindahan. So, ligpit tayo. Ito yung ligpitin natin. Dami. Ito yung ligpitin natin, oh. Ito yung trabaho ko pag tuwing magligpit. Ligpit natin. Pasok natin doon sa loob. Ito. Dalawang estante. Liligpitin ko. Pasok doon sa loob. Ang hirap, no? Pag wala tayong sariling ano, pwesto. Kaya ano na tayo dito, tinda lang tayo dito sa ano, gate. Ito, ililigpit ko na to sa loob. Pasok ko na. Ito na, yung pangalawang estante. Ang hirap. Ito na, guys. Yung pangalawang estante, papasok natin doon sa loob. Ito, ang hirap. Let's go, guys, pasok natin to. Ito na, guys. Ngayon, guys. Ligpit natin ang ano, misa. Ngayon ang misa, guys. Ligpit natin to, guys. Ito yung misa, baka mawala to. Ligpit natin. Ito. Guys, ligpit natin. Natapos na. Natapos na, guys. Pagligpit natin. Maraming salamat sa inyong walang sawang suporta sa akin, sa aking mga video. Maraming salamat po. God bless.